Nagpasalamat si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa ipinaabot na tulong ng Estados Unidos sa mga naapektuhan ng kalamidad sa Mindanao. Sinabi ito ni Presidente sa naging courtesy call ni U S Ambassador to the Philippines, Mary Kay Ross Carlson sa Malacañang. Iginiit naman ni Carlson na malugod na nagpadala ng dalawang C one thirty ang Washington mula sa Indo-Pacific Command o Indo-PACOM at pinuri rin ng opisyal ang mabilis na pag-aksyon ng D S W D sa pagbibigay ng relief assistance sa mga naapektuhang individual. Bukod sa dalawang C one thirty, nagpaabot din ang U S government ng one point two five million U S dollars na halaga ng emergency support na patunay lamang ani Carlson ang pagpapahalaga ng Philippine-U S Alliance. Binigyan diin naman ni Pangulong Marcos Junior ang Enhanced Defense Cooperation Agreement o EDCA sites para sa pagresponde sa mga kalamidad. Matatanda ang personal na dumalaw ang Pangulo sa Mindanao at nagpahatid ng two hundred sixty-five million piso na halaga ng financial assistance sa mga naapektuhan ng pagbaha dulot ng shear line at low pressure area.